Hi guys, magandang gabi po. Gusto lang ito guys si ano natin, pag-usapan, awareness sa lahat. Paalala na tayo, lalo na yung mga anak natin na kahit may alaga po tayo na sa atin tumitira, pusa man yung aso, sana awareness po tayo na hindi pa rin po safety ang mga anak natin dyan. Kahit tayo yung mga ano na, may edad na. Kaya ingat po tayo. Friendly reminders, paalala po sa inyo na mag-ingat po tayo doon. Kasi hindi po basta-basta ang ganyang mga sitwasyon o senaryo na hindi naman natin kahilingan pero hindi natin inaasahan. Disclaimer lang din po, ito'y inano lang para malaman po ng ano, malaman ng karamihan na hindi po ito biro. Kaya guys, sa akin lang, ito yung nangyari kasi sa ano, sa asawa ko na, di ba? Pero natakot din tayo kasi rabies ay hindi natin kayang ano, kontrolin yan. Mas maganda doon pumunta. Kaya ganun nangyari guys. Kaya ito, tingnan natin yung mga video guys para mapatunayan natin. Tip 1 guys, yung skin test yung kanyang braso para ma-pick kung may ano siya, allergy sa gamot.
Kalaban niya.
Ay, inano niya.
Mm-hmm. Nahagip niya yung paa ko.
Ayan guys, oh. Tapos yung 4. <laughs> Pagagat pa more. Hey guys, awareness yan. Alagaan natin yung mga anak natin.